Paano padamihin yung mga followers mo? Na ito yung mga ano ginagawa ko dati, no? Yung dati kasi wala akong ideya, follow to follow ko. Pero yung pinaka-effective na way na dumami yung followers mo, uh, mag-engage ka, yung, yung engagement na uh, malaking bagay yun. Kasi doon ka ma malumaki yung bahay mo, doon ka mag-grow, no? Dumami yung mga followers mo doon sa pag-engage. So, anong in- tamang engagement? So, yung tamang engagement pala, ano yung uh, manood ka sa mga video ng iba. Lahat ng video na dadaan sa wall mo, panoorin mo lahat, no? Tingnan mo lahat, tapusin mo yung video nila. Tapos, uh, tapos pag natapos mo na yung video, doon ka muna mag-like at mag-comment. So, yung comment mo, dapat na ayon sa video na pinapanood mo, no? Huwag kang mag-comment ng ikakaiba, no? So, yung gawin mo, gawin mo yan araw-araw. Engage ka na engage. Kasi sa, sa, sa mga baguhan, tayo mga baguhan, nagsisimula pa lang, hindi pa tayo sikat. Ano yan, dapat na sipagan lang natin, no? Sipagan natin pag-engage. Uh, kasi pag walang, pag hindi kayo nag-engage, yung nangyari, yung mga existing followers nyo, yun lang sila makakita sa video mo. Pero pag nag-engage ka, may mga panibago naman na mga ano, mga followers na makakita sa video mo. Kasi nag-engage ka eh. So, manotify sila yun na nag-engage ka sa kanilang mga video. Kaya yun, manotify sila. So, yun lang ang tamang pag-engage, no? So, dapat panoorin natin yung video na buo. Panoorin natin yung video. Lahat ng mga video na dadaan sa wall natin, engage natin, no? Lahat ng video na dadaan, i-engage natin. Ako sa mga picture, kahit picture or text, nag-engage ako, nagko-comment ako, no? Binabasa ko yung pinapost nila, tiningnan ko no yung mga picture nila, at pagkatapos uh, nag-like at nag-comment ako. Ganun lang yun. Sa video naman, panoorin mo yung buong video para maganda yung ano mo, performance mo kay Meta. Kasi yung si Meta is A I generated na yan, no? Alam niya yung ginagawa natin. Hindi natin kayang lukuhin si Meta eh. Kasi intelligent si A I, no? Magaling, no? Magaling. So, yung engagement, pag mag-engage ka, hindi ka rin ma-restrict eh. Kasi pinanood mo yung video nila, tapos tapos pag tapos uh, doon mo ka na nag-comment, doon ka na nag-engage, ah, doon ka na nag-comment sa video nila, at doon ka na nag nag ano, ayon sa mga ano sa, sa video na pinanood mo. So yun lang mga master, no? Iwasan natin yung ano, yung fake engagement. Alam mo yung fake engagement? Ano yan? Pina pagkita mo ng video, nag nag-like ka agad, tapos nag-comment. Hindi tama yun. Yun ang fake engagement, no? So dapat yung tamang engagement, uh, panoorin mo talaga yung video. Panoorin mo yung video na buo. Pagka, pag nakita mo na yung video, doon ka na mag-react. Doon ka na mag-like, mag-comment, at mag-share. So yun lang mga master. And good morning. Ingat tayo dapat, no? God is good. God bless.